Ang lamig. Ah, siguro nasa tuktok ng bundok. Hmm? Kabundok.
Ay, may arko na dito.
Ay, ano to bago? Parang nandyan naman yan noon pa.
Ay,
Ay, ano to? Fish pond. Fish pond. Wow. Sarap ng hangin. Sarap ng simoy ng hangin. Ang lamig, ang fresh. Oh. Ah, dito tayo. Sanctuary. Silent Sanctuary. Okay. Ang ganda ng pagkaano nila ng mga fins. No? Siguro ang dami tilapia dyan.
Kuyo.
Oh,
Labahan?
ay, fish pond sa ano, labaan o fish pond talaga yan?
Labahan.
Ah, okay. Ang ganda ng ano ah.
Oy, digdi na?
Ah, dito lang tayo? Ang lapit lang pala. <laughs>
Ay,
Nakasalubong natin sila Ate Elena, yung nakakotseng blue.
Ah, akala ko ano, akala ko malayo.
ay, ang karahi ni Elena.
Ando naman natin sila yan.
Okay. Ah, Silent Sanctuary.
Ah, ay,
Nandito!
<laughs>
oo.
Ayan, oh, hi.
Ay, ang ganda na natin ko. <laughs> OMG.
Serve. Ah, ito lang pala. Kaya maganda yung... Akala ko doon pa sa mas malayo-layo yung may cave. Akala ko, ito yung may cave, hindi. Ano yan, naka-design talaga yan sa bahay na nasa ano?
Oo, oo, nasa
Ang, ano yung may tilapia?
Hmm.
Hmm, meron ding swimming pool dito?
Meron. Meron, eh.
Ayun. Tapos ito, tilapyahan.
Oo, oh, tilapyahan.
Ah, kaya pala sabi ko ang ganda ng pagkalagay ng mga ano ah. Kay ano pala talaga to?
Mm. Mm.
Ang ganda ah, nasa bundok tapos ganito kaganda.
Oo.
Bahala
Hi, good morning po.
lang.
Kagabi.
Sabi ko ay hindi. Nagpunta lang kami at the weekend baga o
Mm. <laughs>
Oo nga, bongga.
bongga.
Mga ka-church kami ninang.
Ang ganda.
Tagal na kami gusto makarating.
Overnight, overnight. Nagtutulog din kasi baga ako.
Kagabi kami nagdating dyan.
Dapat nagdala ka mo.
Mm. Ah, magkakilala sila?
Oo.
Magkakilala kayo?
Taga-aso nini.
Taga-aso nila.
<laughs>
Magpirinsan.
Oo,
Ah.
Magpirinsan niya no.
yun ninang namin.
Itita ni Kuya Tam.
Oo.
Oo.
Mm.
Oo, asawa ko po.
Tita niya yan.
Good morning.
Hello. Good morning.
<laughs>
Akala ko at nag-retire na ka ako, nasa
Kapatid ni Pastor Rica.
Pastor Rico.
bahay, may bahay na yung mansion sa Ason.
Ah.
Nagsakasurin ka, nagsason.
Aloy na, last year, last
Ang siyarong ni duman, ang turugan, mga turugan ng mga pastor.
Ba, ang ganda ng <laughs>
Kaya nga, nahiling ko ito, nahiling ko ito.
Relax relax magkape-kape ba?
Oo,
Oh, ano pa? Ang ganda ng ano dito ah.
Oo.
Sila ate doon sa Lagoon.
Ang ganda ng view dito ah.
Oh.
Hindi ko akala makarating.
Nasa ano, nasa tuktok ng bundok ito, pero napakaganda oh. Touristspot. Ang ganda.
Ah, di pa nagbaba?
Ang ganda ng kapaligiran. Hmm? Pwedeng makiupo. Yan. Wow, ang ganda.
Sarap kumakain ng tubo.
Pakagat daw. Pantanggal sa kiki. <laughs> Pakagat daw, kinagat niya, nakagat din ako.
Tara, pasyal-pasyal tayo doon.
Ah! Ha?
Pasyal.
Ano mayroon doon?
Sightseeing lang. Yung kayak.
Ah.
Ha?
Yung kayak. Doon yung kayakan.
Mm.
Maya, sabay na lang siguro tayo.
Ah.
Para ano?
Sabay tayo nila.
Diretso lang ako Bicol.
Ah.
Ah, diretso lang.
Mm. Hatid namin sila.
Ah.
Pinapauwi lang namin.
Okay.
Tapos,
Hatid namin para umuwi.
<laughs> Oo.
kinabukasan, uwi na rin kami.
<laughs> Hindi ay, hindi ganun, walang ganun.
Ah.
Ikaw hindi nagkwento eh.
Kwento lang.
<laughs>
<laughs> Binawi ko na ang kwento.
Bilang.
<laughs> Diretso kami Bicol. Ang tagal-tagal na namin hindi nakapunta. Isang buwan na.
Oo.
Kailan last natin punta, gang? Last month.
Nag-reunion yun.
Hindi ah, nakapunta pa tayo noong ano yun, nakabalik pa tayo eh.
Ayaw nagawa tayo, no? Sintada tayo doon.
Mm.
Sa bahay.
Ayun na sila, oh. Nag-tour na si Maye, oh.
Oo.
Ang ganda.
Yun ang Oh, malalim yan.
Malalim yan, swimming pool.
Oh, ligo ka muna.
Eh.
Lalim yan. Yung pambata doon, kabila.
May mga pumupunta din dyan.
Oh.
Mga nag-ano, lalo na pag summer, no?
Sampat dami.
Marami pag summer.
Dami.
Oh, kasi nung pumunta tayo, nandito na to.
Oh.
Nung naligo tayo sa dagat. Ay, sa dagat, sa ilog.
Ilog.
Ganun. Tara, punta daw tayo doon. Diyan ka lang, gang. Upo ka man kaagad din ay.
Doon na ako.
Tara.
Nantok ako eh.
Antok. Basa pa nga buhok mo. Antok ka na. <laughs> Inaantok daw siya. Tingnan mo talaga. Halika na, maiwan ka dyan, oh. Mag-survey na naman tayo, mga guys. Nandito kami ngayon sa swimming pool ng kakilala ng kakilala.
Silent sanctuary.
<laughs> Lagi na lang kaming nakakasabit. Kakilala ng kakilala. Ayan, oh. Ayan sila, oh. Best friend ng hipag ko ay kababata, oh. Wow, ganyan talaga ang kulay niyan?
Natural siya.
Natural kasi te.
Running water siya, te.
Oo.
Ano yung kulay na yan? Lumot or natural na kulay?
Natural, natural.
Ha?
Granite daw.
Natural lang yan.
Ah, okay.
Natural na siya.
Malipot.
Tapos ano, hindi kami nag-chlorine.
Oh, paano?
Natural yan.
Kaya ganun.
Malipot yan.
So, malipot.
Parang tingin ko pa lang maliputo na maray.
<laughs> Kaya
Maliputo na maray sa hiling, sa ano, sa, paano ba yun? Sa hiling ko pa lang.
mga aki ko sanay sa
Uy, ang ganda.
Marunong kasi lumangoy sa malalim.
Dito mo sinag yung talong mo ng ina.
Nalagpas
Ayan mga guys, lagi kaming nakakasabit sa mga sumasabit.
Yung talong. Yan. Maganda yan.
Oh, ayan, nandito na naman kami sa
Basa-basa.
Parang ganyan.
napakagandang ano, oh, resort.
Ano, camping?
Oh.
May mga nag-camping dito.
Sina pa, sir? Sina? Meron nandun sa taas.
Ang dami.
Opo. May ano pa kasi dyan, may lagoon.
Oh.
Ah, may camping site dito pala.
May lagoon doon.
Magkano ang per ano dito?
Ito yung pangbata.
500 per person overnight.
500. Yung sasakyan.
Kasama na yung kayak.
Palibot nga naman talaga, no?
Yung sasakyan, 2,000.
2,000. Tapos 500
Mm, 'di ba?
Per
overnight.
O sinong mag-aakalang nandito sa tuktok ng bundok ay merong
Tapos,
may ano,
ganito kagandang mga tanawin, may swimming pool, may ano.
may hot and cold shower, tapos may, ano yan, may bonfire kasama na, tapos kayak.
Kasama na yun. So, 500.
Ganda.
Papa, yung ginawa kong ganyan, inubos ng bibi.
Oo, dapat ang ano mo,
Kangkong.
Kangkong?
Hmm.
Kinakain talaga yan ng mga ano, ng manok ng bibi.
Ubos nga. Oo.
Ako sa paso ko nilagay, alam mo, nakagulay na ako.
Oo.
Kangkong.
Yung manok sa kabibi ko, ah, ubos yung ganyan.
Oo.
kailangan
Mabuti nga ang mga halaman mo hindi kinain.
Yun nga eh.
Ako yung halaman ko doon sa mga paso kaya nagkanda wala yung iba, kinain nila. <laughs>
<laughs> Naka-video.
dapat nag-swimming ka.
Hi! Ayan yung aming friend, Coach Charles.
May ano ko dyan, may aso ko.
Tapos, best friend siya ng aking manugang.
May dalawang bill dyan.
Anong tawag doon?
Hipag.
Ingat, ingat ka dyan.
Hipag! Ano ba yan? Nagmanugang naman ako. Yan. Kaya lagi kaming nakakasabit. Ayan mga guys, ang saya lang. Kung saan-saan kami nakakasabit. Nakakarating kami kung saan-saan dahil sa sabit.
Sino? Sino dito?
<laughs> Oh, ayan sila oh.
Hindi yan mga speaker yung ngayon.
Oh, di ba?
Dapat kasama nga ako doon speaker sa church na sa Cavinti.
Ayan, kapatid ko yan. Hipag ko yung isa.
Ah, okay. Siya lang mag-isa.
Oo. Kasama si Kenneth.
Sabi ko nga, ala, umalis na si Ate Helen.
Ah, okay. Sa lubong kasi namin eh.
Mm.
Tingin natin sa lagoon.
Sige, sige.
Eh, dito muna tayo sa ano, sa isda. Pakain muna tayo ng
Ah, doon sa floating, floating.
Ah, meron.
Ah.
Sige, punta tayo.
Ah, doon sa floating.
ano, magkape kayo?
Ay, katatapos lang po.
Maglalina? Natapos ang nina?
Dito na tayo, may aso dyan.
Ay, may aso.
May aso, may aso din, oh.
Ah, dyan. Yan, pasok tayo dito.
Nakaw!
Paiwan na dyan, abono naman yan eh.
Okay, wow, gaganda ng plant.
Wow.
Kukuha lang ako ng ano.
Mahilig na niya siya.
Oh. Pwedeng ipasok tong aming sapatos?
Plant nina eh.
Papasok mo kasi lalabas tayo doon.
Ah, okay.
Magpunas lang tayo.
Sa kabila, entrance, exit.
Kukuha lang ako ng ano.
Mm.
Wow!
Ay, meron silang ano.
Dito, dito.
Anong tawag dito? Yung mga antik na mga gamit?
Ito yung tilapyahan. Ito yung tilapyahan.
Ah, okay.
Yan o. Hat.
Hala, ang dami.
Yan o.
Ay, kulata.
Karpa.
Ay, wow!
Ano to? Nag-harvest din sila tapos binibenta? Or ang bibili mamingwit?
Ano lang? Mamingwit.
Kung saan saan tayo nakarating.
Mamili tapos ang bibili siya ang mamingwit.
Ayan o.
Ang dami. Oh.
Uy, picture-picture na.
Uy, ang lalaki.
Dahil pinapapagwit nga kami ni Kuya Bong eh.
Tilapia.
Masarap yung lasa dito sa tilapia.
Rin.
Uy, ang dami.
Ito yung ito. Malaki daw.
Ay, may malaki ah.
Anak, oh, pakain kayo, dali.
Ay, yung ano natin maganda.
Oh.
Mapakain kayo.
Ay,
Pakain, pakain.
Papatabi daw.
may mga kulay.
Kinakain nga.
Ang laki oh.
Hindi daw magpakain wa.
Ang malaki mo.
Yan. Pag
Daan
Karpa may
malaki, karpa.
May ibang kulay na isa.
hito.
Anong pagkain ko pangalan?
Eh? Hello guys.
Sa Silent Sanctuary.
Sige, saan to? Ano?
Silent Sanctuary.
Ah, Silent Sanctuary. Okay. Ang ganda.
Ngayon na lang pala, dinala mo kami di Miami.
Sabi ko nga sa'yo, hindi ko pwedeng hindi ko kayo dalhin dito.
Oo. Kasi ang lawak pala, akala ko yung doon lang.
Ilog sana ang ruta namin ay, oh, mas maganda ito.
Tapos dito rin pala. Ito ang hindi pwedeng liguan.
Pwede naman.
Pero baka may ano, may mga talahib or ano, wala naman. Pero mas okay na yung dyan sa likod.
Amazing place.
Oo, mas okay na yung dito. Ayan, oh. Mga nakabook mga guys, oh. 2 days na daw yan sila and 1 night.
Oo.
Yan.
Ito pa nga yata pagkumparahan.
Sa ganda ng, oh.
Ayan. Ay.
Tubig na daw eh.
Oo.
Sabi ng ano?
Oh, di ba?
Iyo.
Galing sa ano?
Oh, malawak.
Tubig na daw yun.
Tapos nakabakod na to paikot.
Tubig na daw yan.
Na-enjoy nila. <laughs> Yung tataba, oh.
Oo. Ang tataba ng pananim nila, no?
Ito, oh.
Tubig yan.
Hanggang dito po, naabunuhan nyo?
Ay, hindi.
Hindi na, doon lang?
Natural na yan.
Yung doon lang sa mga nakapaso.
Doon lang sa may, ano. Hindi, oh, ang tataba.
Ay, ang ganda.
May alam.
Anong araw ko
Kaya nga.
Oh. <laughs> Oo.
Oo.
Yan, punta tayo. Ay, may mga nakatent. Oh, meron din.
Silent Sanctuary.
Ah.
Kanong araw dito?
Ah, tapos may ano, may maintenance talaga dito yung naglilinis na nakasunod.
Oo. Ay, oo.
Oo.
Iyo to sa lawak.
Yan na yung CR, ganda.
Wow, ang ganda.
Wow.
Ganda CR dito.
Mm.
Oo, CR yan.
Ayan, may tubig na.
Mm.
Ano yun na,
Tapos merong drainage pa na ganito.
ang tawag doon?
Ang ganda ng pagka-design. Oh, CR pa lang.
Oo.
Oh, look. <laughs> Pasok tayo.
Mm.
Para ka nasa ano, SM.
Bago pa baga.
Ano na to? Mga 5 years na.
5 years na.
Pero may hot and cold shower.
Naka ano kaya ay?
Ganda.
Naka-tiles lahat oh.
Bongga.
Naka-hot and cold shower to.
Bongga ang pag titingnan sa labas, akala mo yung napakaganda ng ano, CR lang pala.
<laughs> CR pa lang.
<laughs> Napakaganda na. Oo. Pag sa labas ang ano, akala mo yung mga antique ang mga laman, yun pala.
Ganyan na, nakaka-amaze na. OMG.
Naka-tiles lahat. Ito ang magandang ano.
Mm.
Kung ganito ang paupahan mo, gang, naka-tiles ang mga
<laughs>
Ano ito?
dingding, ah.
Container van?
Talagang kuha talaga, container ba ng ano?
Malaki din
40 footer. Container van.
Oh, magsalamin ka, Mayi, ah.
Ganda. Ay, no need na magsalta. Maganda mo na maray. <laughs>
Taga ano din siya? Taga...
Tugang ko yan yung agam ko. Taga Novaliches.
Ah, ay, hindi. Akala ko taga
Oo.
Ay, ayan, labas tayo. Labas tayo mga guys. Ang ganda.
May friend ako dyan sa Santa Elena. Doktor sa Santa Elena. Si
Ayan.
Mm.
Ruth Porto. Doktora Ruth Porto.
Sa Cam Norte po?
Oo.
Ayun.
Santa Elena.
Wow, ang fresh ng hangin.
Sa may Quezon na po yan ay
Quezon City man siya.
Oh.
boundary ng, ayun.
Ah, meron pa sa taas.
Boundary po yan ng Cam Norte and Quezon.
Pwedeng magpasyal-pasyal.
Oo. Lakas tubig oh.
Uy!
O ini naman,
Ah, may mga tubig bawat. Ah, may mga tubig din pala.
Oo, meron, meron dito.
Ano yan, nawasa?
Hindi, dito lang yan.
Ah, sariling ano. Hot spring nga, ayan mga guys. So, bali naikot na namin yung iba. Kalahati pa lang yung naikot namin. Ayan o yung ano. Kalahati pa lang yung naikot namin. Pero magbabay muna tayo. Kasi pupunta, iikot pa kami doon sa kabilang party. So, babay na muna. Ayan o, ang lawak pala hanggang dito.
Babay lang.
may vlogger, babay na muna.
Oh.
Babay lang.
<laughs> Nagbabay na ako. <laughs> Ito, sure na talaga. Bye-bye. Thank you for watching mga guys.